Ayun, so welcome mga ka-printing, no? Quickie ulit to mga ka-printing.
<laughs> Maganda.
<laughs> Ito naman kasama ko sa quickie episode. Ito mga ka-printing, mabilis lang to, no? Ah, uh, magpapakita namin sa inyo, gaya nung request nung nakaraan, eh, D T F sa payong mga ka-printing, no? Ah, uh, kakapit ba yan, no?
Itatry na. Yes, oo. Tatry natin.
Papakita namin sa inyo na gumagana siya, no? Ah, na, na compatible siya sa tela ng payong. Ito po yung payong na gagamitin natin mga ka-printing, no? Ah, ito po yung texture niya. Pwede mo malapit ng konti, Lira. So, ayan yung texture niya mga ka-printing, no? Ito yung payong tagmo magkano to?
Magkano ba namin nabili yan?
one fifty?
one fifty yata.
O, tago one fifty po sa palengke, no? So, mga ka-printing, no, ah, uh, mahirap ito, tat mahirap tatakan ng, D, uh, ng D T P yung payong, mga ka-printing. Alam ko marami na nagkasingin.
Hindi kumakapit yung dye transfer, di ba?
Oo.
Sa ganitong klase ng texture.
Hindi siya kumakapit, lalo pagka, ano, uh, pag, pagka-press nyo, no? Akala mo okay na pagtanggal mo. Pero pagbukas mo ng payong, lilipad po yun. <laughs> Diba?
Oo. Ang isang magandang uh, ginagamit natin is yung vinyl magic natin.
Vinyl Magic, oo. Kung kayo mga naka-semi-sol, napakaganda po ng Vinyl Magic sa payong, mga ka-printing.
Oo.
Tsaka tatagal siya, lalo sa, ano, syempre, gagamitin mo sa ulan, sa init, no? Paulit-ulit yun, mga ka-printing.
Parang ang labo ng camera ko, kuya. Tingnan mo nga.
Malabo ba?
Ma-blurred.
Parang nakaano. Oo.
Nasa natin. Saglit lang. Ay, hindi, may case ka eh. Tanggalin mo sa case.
Mahirap tanggalin eh. Tingnan natin kung ayos.
Hindi naman. Yeah, sige, sige. So, yan mga ka-printing, tuloy natin. <laughs> Malabo daw yung camera niya.
Hindi nagpo-focus.
Ha? Nagpo-focus? Nawawala sa focus?
Oo.
Sige nga, click mo nga ako. Saglit lang mga ka-printing, no, para mas maganda yung ano natin. Uh, yung demo natin, mapakita namin sa inyo. Papakita namin yung tamang settings, no? Mga ka-printing, no? Uh, then, uh, ha?
Cut ko muna.
Papakita ko rin sa inyo yung ano, ating meltpro, mga ka-printing.
Ayun oh.
Ja, ikaw.
Parang putol-putol yung ano niya, no?
Nagtigil pati kanina.
Oo. So, yun. Ah, uh, bali, habang inaayos siya ni Kuya Dat, ako na.
Okay na. Uh.
Ayan, ipapakita natin muna yung paggamit ng ating meltpro kasi merong mga naguguluhan, di ba?
Ah, uh, yung
Kung paano nila i-adjust.
oh, nal nalilito. Nalilito, oh. So ito mga ka-printing, dito muna tayo sa meltpro saglit, no?
Yes, oo.
Ito at ang ating meltpro mga ka-printing, ito yung bagong version, no? Ang standard settings niya na recommended, no? Ito po. So three hundred temp, three hundred set, uh, three hundred, uh, thirty to forty seconds yung ating ano, uh, time, no, mga ka-printing. So mga naka-meltpro dyan. Um, ngayon may mga nagtataka mga ka-printing, no? Uh, hindi daw tumataas yung temperature. Hindi, hindi na nagbabago. Nababago po yan mga ka-printing. Ipapaliwanag ko po sa inyo. Ito yung mode, no? Pag kinlik mo yung mode na yan, kahit ano pong pindot natin dyan mga ka-printing, hindi po yan aangat.
Kasi mga ka-printing, ang ina-adjust natin na set, yan po yung parang kumbaga minimum, no? Minimum o starting, para mas maintindihan po natin, starting or minimum. So hindi natin maangat yan mga ka-printing. Ang kailangan, para maiangat natin yung temperature, kailangan muna natin i- iangat yung ending o yung maximum temp, itong, itong temp, yung pangalawang mode. So ulitin ko mga ka-printing ha. First, first settings, hindi mo maangat yan. Yung pangalawang pindot mo ng mode, yun ang iilaw na yung temp at saka yung set. No, itong dalawa, iilaw yan. No, so pwede na natin i-adjust yan mga ka-printing, no. Hanggang four hundred fifty po yan mga ka-printing. Ayan, ganyan po ang kayang init na gawin, kayang gawin ng MeltPro. So sa mga nahihirapan po sa three hundred settings, no, pwede nyo po yung gawing three hundred eighty. No, pwede nyo iset sa ganyan kung hindi po sapat sa inyo yung recommended settings natin. So ginawa po kasi yan, adjustable po ito para po doon sa mga users, uh, full control po kayo sa inyong MeltPro. No, kung di man magsapat sa inyo yung recommended settings natin or yung, yung settings na binibigay namin na starting, uh, pwede po kayo mag-adjust. No, pwede nyo i three hundred eighty or, uh, three fifty, no, depende sa inyo. Pwede nyo itaas to ng forty seconds. Ang time naman po, maximum time naman na kayang i-adjust po niyan ay, ayan po, tingnan nyo. Kaya po yan hanggang nine hundred ninety-nine seconds po. Kaya niya po yan hanggang ganyang katagal. Hop. So, yan yung maximum na time na kayang gawin po ng MeltPro. So, babalik po tayo. Balik tayo sa thirty seconds. Kasi masyado pong matagal yan mga ka-printing. Para na po tayo nag-iihaw niyan. Hop. Okay. Hop. thirty seconds lang tayo mga ka-printing. Gagamitin natin. Okay. Then, uh, ito yung standard setting na. So mga ka-printing, ulitin ko lang, no. Yung first, ito yung minimum settings, no? Hindi natin maangat yan. Kailangan mo natin iangat yung second settings. Yung second settings ng mode. Iilaw yan dalawa. Pwede mo itaas yan ng, kunyari, gawin natin three eighty. Yan, ha, papakita ko po sa inyo mga ka-printing. O, three fifty na lang, three fifty, no? Ngayon, mga ka-printing, babalik ako dun sa first settings, no? Ito na yung pangatlong settings, pinindot ko yung time. Pag pinindot nyo po ulit, magre-reset yan. Then, pindot ulit. Babalik ka sa mode one. Pwede mo na i-adjust po yan, yung mode one. Kasi yung maximum temperature mo, naka, ano na, na, nasa three fifty na. So, kahit pindutin natin na matagal, hanggang doon po siya, o magsasagad siya doon sa two hundred, ah, three hundred fifty. So, hindi naman natin mabababa itong pangalawa kasi yung, yung set natin, eh, yung minimum settings natin ay naka three fifty din. So, hindi rin natin pwede ibaba ito.
No, so ang gagawin natin para ibalik natin sa dati, balik ulit tayo sa first mode. Yan, first mode. Baba muna natin to. Sa three hundred ulit. Tapos mode two, naka three fifty siya. Pwede na natin siya ibaba. So ito po yung pag-adjust ng settings ng meltpro mga ka-printing. Magagamit nyo po ito kapag hindi akma sa inyo o hindi nag-compatible sa inyo itong recommended settings na nandito. So kung medyo kinulang kayo, medyo hindi luto, kula, nakukulangan kayo, pwede nyo pong itaas yan mga ka-printing yung settings. Pagbalik naman tayo dito tayo sa Vent, uh, Ventpro naman mga ka-printing, no? Uh, pag nagme-melt po tayo, no, kapag katapos na yung melting natin, pag binuksan po kasi natin ng biglaan yan, no, pag binuksan natin ng biglaan yan mga ka-printing, ah, uh, syempre ang tendency po, yung usok dito, hindi na po mahihigop ng Ventpro. So para mahigop siya mga ka-printing, ang tamang paggamit po ng Ventpro, medyo ipapa, nandito lang siya. Hayaan nyo lang po muna nakaganyan. So la-, lahat ng usok niyan, iaaakyat na po yan dito, palabas na po sa inyong vent, no, yung kung may tubo kayong nakakabit, no, pwede kayo magkabit ng tubo dito or air duct diretso sa bintana, palabas, ganon. So, yun po yung tamang paggamit ng Ventpro mga ka-printing. Then, uh, ito kung mapapansin nyo po, naka-steel plate na siya. No, kasi yung mga naunang version po, yung may mga nagkakaroon ng crack. So, pinaganda natin yan mga ka-printing. So, ito na ang ating bagong meltpro. Okay. Uh, may nalimutan ba ako dito? Yeah. <laughs> So, kung wala naman ako nalimutan mga ka-printing, proceed na tayo dun sa ating D T F sa payong. So, tetestingin natin to mga ka-printing. Ito yung design na itatransfer natin sa sa payong.
Payo.
Mga ka-printing, pansinin nyo kung gaano kanipis yan. Kita balira. So, ayan mga ka-printing. Yan, kayang-kaya po ng D T F yan. So, yung mga logo ng company na, gin-, na ginagawa ninyo, pwede silang uh, mag-print sa payong, magtatak sa payong.
Gamit yung D T F printer natin.
Ayun, nakagupit na pala si Jaja.
Yes, oo.
Okay na ba yan, Jaja?
Yes, oo. Uh, bago tayo magsimula dyan, Kuya Dan, kasi nag-comment si Ma'am Miss Yen. Bali, nag-message daw siya sa Facebook, wala pa raw response.
Okay.
Uh, bali po, i-inform po namin yung aming mga home base na.
Ah, okay. Oo. Kung may mga nanonood na, uh, na home base dyan ngayon, Michelle, si Jane, or si Abby, makikisuyo kay Ma'am Miss Yel.
Yes po.
Ma'am, pagkatapos po na itong live na to, i-screenshot po namin yung message nyo. I-forward po namin sa kanila. I-forward namin yung message nyo. Lang, tayo muna kami. Tayo muna kami.
Malapit na.
Tapos na to.
Quickie lang. <laughs>
<laughs> So mga ka-printing game, ito na, so ta-transfer natin to sa payong.
Ayan, nagsisimula na tayo.
Yan, ang ating ita-transfer. So, na-melt na yan mga ka-printing, no? Yan. Pakita mo nga yung payong natin dyan.
Ayan. Napakadulas ng tela ng payong natin.
Oh, yan. Kakintab niya mga ka-printing.
Kalimitan ginagamit dito, Kuya Dan, silk screen, no?
Silk screen, oh.
Yes. So, yun. Gagamit tayo ng uh, Suprasil para dito. Para at least
Oh. Ito, kagandahan dito sa Suprasil kasi mga ka-printing, no? Ah, uh, ito po ay uh, nabibili po sa amin, no? Ito po ay reusable, no, mga ka-printing. Hanggat hindi po yan nagkakagutay-gutay, magagamit nyo po yan paulit-ulit. One time nabilihan lang to mga ka-printing. Magkano ba ito dyan?
three hundred.
three hundred pesos lang mga ka-printing. Meron kaming malaki na ganito.
Yan. Para naman kunyari, meron kayong pepresan na malalaking leather or uh, synthetic leather, no? Gaya nung ginawa namin, pwede po sa leather yung ano, mga ka-printing, leather notebook. Yan. So, meron kami iba't ibang klase ng Supraseal. So, ngayon, dahil maliit lang yung gagamitin natin, ito lang po kailangan natin. So, syempre, bago natin simulan dyan, yung settings muna, paalam natin.
Yung settings na gagamitin natin dito is one hundred eighty and fifteen seconds.
Ayan po. one hundred eighty, fifteen seconds.
Okay.
Yan po settings natin sa payong. Then, syempre, huwag nyo kakalimutan yung Supraseal, mga ka-printing. Reusable po ito, mga ka-printing, ha. three hundred pesos, reusable. Siguro kahit makakailang kayo dito, baka makalimandaang payong po kayo dito. O hindi pa, o mas maano pa, mas marami pa. Pagka, then,
So, ipipreheat muna natin, Kuya Dan. Wala. Ganito lang yung ano, uh, gagawin natin. Bali, maliit lang naman yung design natin, kaya te-technica na lang <laughs> natin.
okay.
Ganito lang. Ayan.
Gagawin mo muna
Ipipreheat natin yung uh, payong.
payong for ilang seconds yan dyan.
Kahit five seconds lang.
So, set muna natin ng five seconds. Bakit pinipreheat dyan?
Ah, para ano, ma-flatten yung area na paglalagyan natin para hindi gusot-gusot.
Okay, so five seconds muna. Okay. Then, baba natin yung ating press.
Sige, Kuya Dan. Ay, joke. <laughs> Ayan.
Yan. Automatic heat press po ito, mga kaprinting. Ito ay A three automatic heat press. Yung mga nag- nag-purchase po ng, uh, ng aming Supreme D T F, mga kaprinting, yan po ang kasama sa bundle. So, try natin sa payong, mga kaprinting. Papakita namin sa inyo. Hop, anong gagawin mo dyan? Yan.
Ayan, i... Ayan, wait lang. Medyo mahirap. <laughs> Ayan, papantayin natin.
Pantayin. Hindi.
Mainit. <laughs> Kuya, dali ko nga.
Hop. Sige, dyan, pantay na.
Oo.
Yan.
Ayan.
So, pinatong yung Supraseal, mga kaprinting. Teka, ulitin na dyan. So, yung payong, yung design, then patong yung Supraseal, ito. Yan. Payong, design, Supraseal. Tapos, saka lalagyan natin Teflon. Para safe na safe yung payong natin. Then, syempre, set natin ulit sa one eighty, fifteen seconds.
fifteen.
Okay. Then, press. Yan.
Ayan, habang hinihintay natin, remind lang natin, Kuya Dan, na kapag babaklasin natin yung, uh, yung film nito, kinakailangan malamig na po yung uh, pag-press natin.
Oo, kailangan malamig na. No? Huwag mo tatanggalin bigla. So, cold, cold peel to, mga kaprinting, para kumapit na siya bago pa natin galawin.
Oo, kasi ayan.
So, nakadikit na ang ating tatak. So, hintayin lang natin medyo lumamig siya ng konti.
Okay, so yun mga ka-printing, no. Uh, kung uh, wala pa napasok na comment mga ka-printing, no. Um, mamaya testing natin yung isa. Meron ba napasok na comment sa'yo?
Meron akong isa.
Oo, sabi niya ano, malaking Supra sale sa Shopee.
Mamads.
Update na lang natin.
Ayan, sige dyan. Diyan.
Bali yung sa Shopee po, i-update po namin yung malaking Supra sale. Ah, para po ma-check out niya.
Ayan. Siya po, siya po ang ano, in charge sa Shopee. Pag may problema <laughs> sa Shopee, kontakin niyo po to.
<laughs> Message nyo lang po.
Si Janine. Tawag kayo dito sa Biñan.
Ah, ah.
Uh, zero nine two, zero nine two zero nine six seven eight one six seven.
Wow, memorize. <laughs>
Siyempre, taga PapTrade ako eh. Kung kabisado mo.
Hindi.
Ah, di ka taga. <laughs> Na joke lang.
<laughs>
Kabisado ni Jaja. Kung sa isang branch po kasi ito napunta, napunta sa Manila, napunta sa San Pedro.
Ayan. Ay, hindi natin napakita yung pag...
Kaya ang dami tinatandaan. Ay, natanggal.
Ay, natanggal na.
Hindi na.
Hindi ka nagtatawag.
<laughs> Excited ka eh.
<laughs> Ayan, nabaklas ko na agad-agad.
So yung mga ka-printing, tinanggal na ni Jaja.
Hindi ka nagtatawag ah.
Ayan.
Ito, ito, sino yung ano, tin, ito, ito, ito.
Ayan.
Ah. So ito mga ka-printing, yan yung ating print sa dit, uh, payong. Ayan mga ka-printing, ganito. Oh, ha?
Hindi katulad ng dark transfer na mabilis ma matanggal.
Matatanggal yun, ito hindi.
Natatanggal talaga.
Ito hindi dito matatanggal dyan. Ganda oh.
Oo.
So ayan mga ka-printing, yan ang uh, Eco D T F and ang ating uh, uh, tawag dito, uh, ginamit na film. Ito.
Ayan.
Ito ang film na ginamit natin mga ka-printing, no?
Echo.
Eco D T F film, no? Uh, kakaibahan nito sa mga nakita natin sa market mga ka-printing. Ito po ay merong uh, ito ay sure feed, no mga ka-printing.
Sure fit.
Lumalabas po ito yung ito.
Hindi na natin kinakailangan pa maglagay ng sticker.
Paglagay ng strip, no, meron siyang ano, meron siyang white strip dito, no mga ka-printing.
Ng strip.
And uh, yan. So ito yung mga sure feed natin. Then um, pricing nito mga ka-printing hindi naman nagkakalayo sa presyo ng uh, uh, ng regular.
Sa walang ano. Pero available din naman sa atin yung wala. Walang uh, strip.
Uh, para dun sa mga gusto na gano'n, no.
Oo, oo, oo. Para may choice.
So yan mga ka-printing, no. Uh, yun lang ang live natin ngayong araw na to. Kung wala naman masyadong comment, no, sana may natutunan kayo dito sa aming uh, quickie na live, no. D T F sa payong mga ka-printing, marami nang naka-D T F sa inyo. So additional idea yan na pwede nang pwede nyong magawa. So mga ka-printing, ah, meron pa ba? Wala na.
Oo, si Ma'am Connie.
Ayun.
Si Ma'am Connie Tungawan. Sabi niya, any color.
Any color. Yes ma'am, any color po.
Yes.
Kahit anong kulay po yan. Basta naka-D T F po kayo. Kasi may white base po yan mga ka-printing, no. So kahit saan nyo po ilagay na kulay. Kagaya po na to, pinaka-dark, darkest color na ginamit namin.
Color.
Yan, yung black.
Yung black.
So kahit anong kulay po yan mga ka-printing. Kasi ang D T F po may white ink, no, and uh, nag-white background siya. Hindi siya kagaya ng mga ano, ng ibang print, no.
Nung walang white uh, color na ink na lumalabas.
Mm. Mm. Oo, yun. So mga ka-printing, no, uh, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at pagsubaybay sa PapTrade Enterprises. Babalik po ulit kami bukas kasama si Sir Robel, no. May matututunan kayong matitin matindi bukas mga ka-printing, abangan ninyo.
Yes, abangan nyo po.
Ah, uh, ma mag-ano tayo, magkakaroon tayo ng discussion.
Kuya, may nag-comment. Si Sir Brendo.
Ah, sige.
Question po, Sir Dan. Ask ko lang po, ikaw po ba kumanta ng theme song ng PapTrade?
Lang po.
<laughs>
<laughs> Sir!
<laughs> Hindi po ako. <laughs> Hindi po ganun kaganda boses ko, sir eh. Para siyang ano, yung kumanta nun, sir, parang si ano, parang siyang si Pepe Smith.
Sample!
Kaibigan po namin sila, nag, uh, ano sila, talagang banda, banda po talaga sila, sir. So, <laughs> yun, marami mga na-L S S din din dyan eh.
<laughs> Oo nga.
<laughs> So mga kapit, sir, maraming salamat sa comment mo. Sir, uh, sa inyong lahat, no, uh, mga ma'am, mga sir, no, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Babalik po ulit kami bukas. God bless your businesses and happy printing.
Happy printing!
Bye-bye!